So what's up mga Ka-Ayta Brothers?
So what's up mga Ka-Ayta Brothers? Nandito kami ngayon sa Patio de Gloria. Tara, tignan natin yung loob. Pasok tayo mga Ka-Ayta Brothers.
Let's go! Eto na po ang Patio de Gloria Private Pool and Villa.
Ayan. Located at Purok one, Santo Tomas, Pampanga po.
Ayan po. So ano pang ginagawa nyo?
Let's go.
Tara, mag-relax na tayo. Let's go!
Tara. Ayan, kung gusto maglaro, ayan, dalawa yung room. Tara, pasok tayo.
Dito pag marami kayo, guys.
Ito, oh, dito kami. Ayan, kung So mga Ayta Brothers, nakita niyo naman kung gaano kaganda ang Patio de Gloria.
At hindi pa yun, napakalinis at napakabango ng Patio de Gloria. So ano pang ginagawa nyo? Isama nyo na ang family nyo dito.
Friends, ayan.
Yes? At ang inyong pag-ibig.
O, o kaya yung mga kabarangay nyo, pwede kayong pumunta dito.
Ayan.
Kung gusto niyo magpa-reserve po, lalagay namin sa comment section po ang page po nila, yung Patio de Gloria po.
Yes.
Ayan, sana.
Pwede na po kayo mag-book. Ayan po.
So muli po, kami po ang Ayta Brothers ng Team Believe.
Ng Team Believe.